Kumusta po ngayon sa lalawigan, ma'am? Ang kasi sabi po ng PAGASA kanina, ngayon daw po nararamdaman na si Leon.
Kagabi pa, kahapon pa, malakas na ito mula mga after lunch, malakas na po. Pero yung kagabi, mula 5, mga 5 p.m. hanggang ngayon ay malakas na malakas po yung Bagyong Leon talaga. Wala siya masyadong ulan, pero yung hangin po ang malakas po.
Governor, are you now in the province?
Opo, nandito po ako mismo sa opisina ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Office po.
And
Hindi na ho ako umuwi.
gladly, Governor, meron pa ho tayong linya ngayon ng cellphone, no?
Mayroon po kami kasing Starlink, pero yung Smart, so off po yun, off and off po yun kasi nasira pa no kahit yan pa po yun. Tapos ipasulpot-sulpot sa ngayon po ang gamit namin. Basta mayroon po kaming genset ay mayroon po kami na kakatawag po sa akin.
Ay, opo, opo. Ay, salamat po naman. So, Governor, as we speak now, ano ho ba? Humuhupa na ba ang lakas o papalakas pa?
Hindi, humuhupa na po ito. Humuhupa. Dumaan na sa amin yung malakas na ano, magdamag, malakas po talaga. So ngayon po humupa na po. Nakakalabas na po kami sa may pintuan para i-check. Pero hindi ko pa rin pinapayagan yung mga tao para mag-assess kung ano extent damage po. Pero nakikita namin sa opisina namin ay wala naman akong nakikita mga yero dahil nga sinira na nga yun ng typhoon na Julian. So mga nakikita ko lang dyan ay mga dahon-dahon, mga ganon. Dahil talaga sobrang lakas po, Sir Ted, itong typhoon na Leon.
Opo, opo. Opo, opo. Pero yun ho,
Wala na po kaming power tapos na.
ano po, Governor?
Wala po kaming power mula pa kahapon ng umaga sa ng munisipyo. Etong Basco po, mga after lunch na ho nila, anong lumakas ang hangin, doon lang nila pinutol ang power dito sa Basco po. Kaya mahirap yung tubig dahil nagdidepende kami sa power dahil water pumps ang source ng tubig namin. Yung source naman namin ay hindi pa ho talaga naayos na nasira nung typhoon na Julian po.
Kumusta po, Governor, yung pong mga pagkain na maaaring ibigay sa posibleng naapektuhan itong si Leon? After ho ba ng Julian, nakapag-replenish na po kayo?
Yung sa family food packs, hindi pa po kasi po, pero nagdala naman yung Philippine Navy sa amin ng 800 sacks na NFA rice. Tapos mayroon pong binigay ang OCD na 1,000 sa amin dun sa Typhoon Julian. So, nakapamigay na po kami ng 10 kilos na NFA rice before Typhoon Kristine. So, siyempre yung iba ay nawala na yun siguro. Pero mayroon po kaming, mayroon mga NGOs na nagbibigay naman sa mga pamilya, lalo na ho yung totally and partially damaged. Tapos po, pinacheck ko po yung rice sa mga tindahan. Mayroon naman po kaming enough na bigas. May food packs kasi after Typhoon Julian, humingi kami sa DSWD, mayroon po kaming nahingi na 15,000, 14,000 na family food packs, pero hindi na po nadala na ngayon po ay may 5,500 kaming family food packs dun sa may sinakay sa Coast Guard at nagsishelter po siya sa Ilocos. Pag siguro ang panahon, madadala dito yan. Pero nag-request na po ako kay DND, as Secretary Teodoro at saka kay Usec Nepomuceno ng NDRRMO ng C-130. Kahit na tatlong biyahe lang po, mayroon lang ho kaming maibigay sa bawat pamilya dito sa Batanes po.
Opo.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.